Hello guys! Welcome back to my channel! It's me again, Chaidee O F W Mix Vlog. For today's video guys, samahan niyo po akong magluluto ng stir fry tofu. Ayan, ang una ko pong ginagawa is pina-fry ko muna yung bell pepper. Ayan, fry lang muna natin bell pepper guys. Tapos, isit aside lang nating bell pepper. Tapos, pina-fry din nating carrot. Tapos, isit aside natin yung carrot. Nagprito din tayo ng onion. Tapos, hintayin natin medyo magba-brown yung onion, guys. Tapos, set aside din natin yung onion. Tapos ngayon, fry natin yung ating tofu. Yan, pa, pinapa-brown ko lang po yung tofu dito. Hintayin natin mag-brown lahat. Tapos set aside. Set aside na naman natin yung tofu. Tapos sa ngayon, mag, mag-fry na tayo ng onion para sa ating sauce. Tapos nilagay ko na yung garlic at saka ginger. Nilagay ko na yung kamatis. Tapos hintayin natin medyo maluto yung ating tomato guys. Lagay ako ng salt.
At saka black pepper. Naglagay ako ng kaunting water guys. Tapos nilagay ko na yung oyster sauce. Katamtamang oyster sauce lang guys, at saka soy sauce. Kasi yan natin siyang kumulo kaunti. Naglagay ako ng dalawang, dalawang chili. Yan, para medyo spicy kaunti. Tapos nilagay ko na yung fried tofu. Yung nakaset aside natin na tofu. Tapos nilagay ko na yung carrots. Tapos nilagay ko na yung bell pepper. Ayan, halo-haloin lang natin hanggang sa maano na ating mga ingredients guys. Halo-haloin lang natin siya. Yan, nilagay ko na yung onion. Yan yung fried onion natin guys. Para mas lalong sumarap yung ating stir-fried tofu. Ayan, okay na po yung ating niluluto. Konting halo-halo lang guys. Kasi gusto natin na medyo dry yung ating stir fry. Gusto ko yung kaunti lang yung sauce na matitira niya guys.
Ayan. Mas masarap kasi yung kaunting sauce na lang yung matitira. Ayan, okay na yung ating niluluto. Thank you for watching, guys. See you on my next video. Bye-bye.